Hello guys, what's up? Ayan guys, dito po ako sa bundok at naghahanap po ako ng magagandang view dito guys, mga kabradix. Nahanap po natin yung napakagandang view dito. Tabi. Ayan, dito po tayo, dito po tayo dadaan. Ayan mga kabradix, mga guys. Ayan, nasa bundok po ang inyong lingkod na si Kabradix. Kabradix, layo ng inabot ng inyong lingkod na si Kabradix. Dito po tayo sa napaka taas na bundok at walang tao mga Kabradix. Ayan. Ang taas ng bundok na to mga Kabradix. Samahan niyo po ako mga Kabradix. Wala masyadong tao dito. Ayan. Ayan po mga Kabradix. Ayan, nakikita ko na mga Kabradix. Ayan po mga Kabradix, nandito po tayo sa pinakataas na po lugar kung saan makikita ang buong karagatan mga Kabradix. Ayan, kung makikita nyo mga Kabradix. Ayan sa likuran ko mga Kabradix. Nasa pinakamatuktok tayo na bundok dito mga Kabradix. Ayan, ipapakita ko po sa inyo ang paligid dito mga Kabradix. Nakakalula na dito mga Kabradix. Lulang-lula na ako dito mga Kabradix. Ayan po mga Kabradix.
Nasa pinakamataas na po tayo mga kabradix. At walang masyadong tao dito mga kabradix. Ingat na ingat na po tayo sa pag ano natin, kasi masyadong madamo dito mga kabradix. Ah, nakakatakot. Baka may ano dito, may ano talaga dito. Ah, ano bang tawag doon? Sa Bisaya may buho. Baka malaglag po tayo. Ayan mga kabradix, nakakatakot talaga. Di kaya may ah, ano dito. Ko. Yan, ang taas ng bundok na to. Yan po mga kabradix, kung makikita nyo. Yan, parang may ano pa dyan. May makikita pa tayong, pero napakalayo. Barko dyan. May parang may barko doon sa laot. Ayan po mga kabradix, sana po nagustuhan ninyo itong video na to. At masyadong nalula na ako mga kabradix sa taas ng lugar na to. At nakakatakot at walang masyadong tao dito. At yung gilid dito mga kabradix ay bangin na po mga kabradix. Kaya dapat mag-iingat po tayo. Ingat po ako dito. Ayan po mga kabradix, maraming salamat po. Bradix, pababa na po ako mga kabradix. Parang ninervyos po tayo mga kabradix. Ang taas po ng bundok at ang tuktok. At sa gilid pa mga kabradix is ano pa, bangin pa doon sa gilid. Kaya maingat po tayo at marami ding ano dito, maraming damo. Ah, kasi ang na narinig ko dati mga kabradix, ang daming ano dito, daming ahas. Kaya ingat-ingat po tayo dito sa paglakad. Ayan po, ito pong lugar na pinuntahan ko ay walang tao. Ang hirap talaga. Ayan, maraming salamat po. Umabot na po ako sa daan mga kabradix. Andito na po ako. Ayan, itong uh, daanan po dito mga kabradix. Ayan, makikita nyo sa likod. Ayan, hindi pa, no, very rough talaga yung daanan po nila. Ayan. Ang hirap talaga maging uh, vlogger. Ang hirap talaga mga kabradix. Ayan, ninervyos ako kanina kasi ang taas ng bangin na uh, inakyatan po natin. Ayan. At tingnan nyo itong suot ko mga kabradix, ang daming ano, Ang daming dumi. Ayan po. Ayan mga kabradix, habang uh, pumapahinga po tayo dito, napahinga po tayo dito. Ayan, makikita nyo ang daming ano dito, ang daming dumi. Dahil kanina. Ayan mga kabradix. Ah, kaso hindi tayo nakakuha ng uh, maayos kanina kasi ano tayo, nininervyos po tayo doon. Ayan po mga kabradix, at uh, sana po nagustuhan ninyo itong uh, video na to. At maraming salamat. Bradix, naglalakad na tayo pa uwi. Pauwi na po mga kabradix. At ang layo pa ng uwian ko. Kasi nasa bundok po ito mga Bradix. At ayan, medyo napaka ano ngayon, napakainit ngayong araw na to mga kabradix. Ayan yung madaanan ko po dito mga kabradix. Ang daming damo.